So ito na yung uh, lumang building, no? So giba-giba na. Oh, so kung hindi lang uh, patuloy yung pagbuhos ng ulan, malamang uh, wala na tayo maaabutan kundi durog-durog na rin to. Good afternoon at uh, nung uh, mag-update tayo mga kababayan dito, no? So yung uh, signage lang, pangalan lang ng barangay yung uh, nawala at saka yung uh, mukha ni ano, congressman. So ngayon po kalahati na lang yung natira, nakikita po ninyo yung uh, patuloy na paggigiba dito. So ibig sabihin mga kababayan, no, ay uh, hindi biro, no, yung uh, sinasabi ni Yorme na paglilinis dito sa may Maynila. At uh, ito na nga, nakikita po ninyo at uh, sa may uh, Barangay eight, no, sa may Barangay eight, uh, tapos na rin gibahin mga kababayan yung uh, mga project ni Kapitan doon, no. So dami, no, kay Kapitan, kay Konsyal. So ito na, no. At uh, binalikan natin to, strike to na naman ito, no. At uh, nakuha na na natin to, yung uh, una natin na nag-update dito, nakikita po ninyo na yung pangalan lang ng uh, barangay at saka yung mukha ni congressman yung nawala. So ngayon kalahati na lang po, no. So yan yung uh, patunay na hindi nagbibiro si Yorme na linisin tong uh, Maynila. At uh, nakikita po ninyo yung mga nandiyan dyan. So hindi na volunteer na yan na nagji-junk shop. Yan po mga kababayan, no. Yung, uh, ano. So bumalik tayo kahit uh, grabe kalakas ng uh, ulan, no. Heavy rain ngayon dito sa may Maynila. Ito na naman, no, pananalasa ni Bagyong Dante. At uh, nakikita po ninyo uh, dahil uh, sa mahal namin kayo, no, ng mga viewers namin, kahit na malalim yung nilulusong natin, nagbibigay tayo ng update, no, na nagaganap dito sa may Maynila, no. So nakikita po ninyo, no, kalahati na lang, no. Kaya nga kahit na malakas yung ulan, lumusong ako dito dahil uh, baka ano na lang, kwento na lang ang maaabutan ko. So nakikita na ninyo, nandamay pa itong building na ito. Nakikita po ninyo, nandamay pa, oh, yan, oh. Oh. So yan yung Barangay two seven two, zone uh, twenty-five mga kababayan. So palagay ko meron naman siguro paglilipatan ng barangay na ito. Ito yung uh, lumang barangay nila at uh, matagal na rin na-abandon to dahil nga siyempre uh, gumawa ng bago. So yun nga lang, uh, puro na strike mga kababayan, no? So ayan po yung uh, update natin dito, no? Kahit na medyo malakas ang ulan, no? Kaya kinuha na natin, bumalik tayo dito. So katabi lang po ito ng ano, yan diyan yung uh, entrance ng Binondominium, no? Ayan. Hindi lang po ito, no? Nabalitaan ninyo yung uh, tapos ng gibayin doon sa may ano, sa may uh, Barangay eight, no? Diyan sa may Tondo. So tapos na rin 'yon. Uh, napakalaki rin 'yon at uh, napakahaba yung uh, project ni Kapitan na 'yon. No? So ngayon, nandiyan pa yung bahay ni Kapitan yan. Kasalukuyang uh, grabe lakas ng ulan mga kababayan, no? So hinahagupit tayo ng uh, lakas ng ulan. Ayan. So nakikita niyo yung mga kababayan natin nandiyan dyan. So nangunguha sila ng bakal, no? Dahil uh, yung mga bakal-bakal na yan ay mapapakinabangan pa nila, no? Malapit lang ang junk shop dito. Ayan. Mabilis lang nilang tinibag to dahil mababa lang. Kayang-kaya nung ano, yung uh, loader na may uh, jackhammer, no? Naaabot niya diyan sa itaas. So dito naglagay sila ng mga harang dito. Pati itong uh, lumang barangay ay uh, sinama na rin. Yan mga kababayan. Sinama na rin. No. Kikita ninyo, heavy rin talaga, ano, yung uh, nararanasan natin. Grabe nga uh, lakas ng ulan ngayon. Yan. So wala na rin ako may upload, no? Kaya lumuwas ako kahit na lakas ng ulan para makapagbigay tayo naman ng uh, update ang ganap dito sa may Manila, no? Sa may U N, no? I-update ko rin sa inyo. At uh, naka-upload na ako dyan. So dagat-dagatan na rin yung uh, tubig dyan mga kababayan. Kalaw, no? Medyo mababa yung mga lugar na portion na yan. Kaya expected na talagang uh, malalim yung tubig dyan mga kababayan, no? So sa, sa lahat ng biyahero na ano, pwede naman kayo mag-L R T. Yun nga lang, kailangan rin talaga na lulusong kayo pag dyan sa U N at saka sa may Kalaw, no? Talagang uh, hindi maiwasang hindi ka lulusong dahil uh, lalim ng tubig mga kababayan. Yan. Yan na. So kagaya rin nito, konti na lang ang natira, no? Tibag-tibag na rin. Uh, Barangay two seven two, Zone twenty-five. Ito yung uh, lumang uh, barangay nila.
So wala tayong mapagtanungan kung sana nilipat sa uh, pansamantala yung uh, barangay dito, no? So sigurado naman, no, na may malilipatan naman yan dahil uh, siyempre uh, kailangan ng uh, taong bayan rin na may masisilungan, no, na barangay. Yan. Yan. Yan na po, no? Patuloy na ginigiba nila mga kababayan, no?
Yung dapat sa sabi ko kanina,
Ito papuntang uh, Delpan na dito banda. Ah.
papalipad sana ako ng volunteer.
So, dami mga volunteers.
Ano?
Ha? So sila ay nangunguha ng bakal. So sarili na lang nila yan. four kilo na mayayari dyan. Ah.
Ano ba kailangan ko doon? Ang kaya ba? Yung sa Cuban, ay pang Espanya.
Saan ba kayo nauwi?
Tara, Espanya tayo.
Ha?
Espanya. Ba?
Espanya?
Kaya lumutang na yung Espanya eh.
Oh. Wala pa akong eight minutes eh.
Kaya yan.
Huh?
Ano ba?
Oh.
Wala, ang hirap ulit-ulit, no?
Oh. <laughs>
Kailangan madaldal ka para makakuha minute mo.
Abangan po ninyo, hindi lang ito mga kababayan, yung uh, kaabang-abang, no, na nililinis ni Yorme. Yung uh, Barangay eight tapos na rin, no? At uh, hindi pa natatapos yung uh, unang uh, giniba, no, sa yung uh, Barangay three one three. So ito, mas mauunahan pa siguro ng uh, barangay ano na ito, two seven two, no, na matatapos itong uh, ano na ito kasi medyo maliit lang itong barangay na ito. Ayan. So yan, ito papuntang uh, Delpan na ito mga kababayan, pero okay naman yung drainage nito, hindi siya binabaha, no? Nakikita po niyo, hindi binabaha, oh. Yan. Kahit na gaano kalakas na ulan, no? Lumulubog na yung uh, ibang lugar, pero dito hindi binabaha. Ayan.
Wala ba tayo?
Yan, papuntang Delpan na yan, no? At uh, ayun naman yung uh, entrance ng Binondominium mga kababayan. Oh, sige, sige. Oh, sige. Kasi
Saan tayo dyan? Victoria?
kayo na lang muna doon.
Ito? Yung sa kapila sa magpunta sa sa bahay. Tapos,
Yan, no? Dumidilim na sa lakas ng ulan mga kababayan.
Hindi, wala rin sa kapila.
So,
Yung sakyan natin sa bahay.
lakas ng uh, pagulan. Ha? Dumidilim na sa lakas ng ulan.
Pwede doon, magkatapos na bababa. Tapos na lang tayo, pagdating natin dito.
Ito, yung mga idol natin, no? Dalawa sila. Papunta pa sila ng Espanya. Ayan, no? So talagang uh, ano sila, no? Masisipag sila. Yan. Abutan na natin sila dito. So sila na lang muna dahil uh, hirap, no? Mahirap magbiyahe pagka ganito. So ito po yung uh, pangalawang uh, balik natin dito, no? Uh, sa sinasabi natin strike two na building ni Congressman, no? So ayan na po, nadamay pa itong lumang barangay na ito, sinama na rin. At nakikita po ninyo yung gutter, no? So gutter na mismo, nasakop rin yung uh, ano na yan, no? Uh, sakop na rin yung bangkita. Uh, ayan, sakop na rin ng bangkita.
Madam Lazada!
Uh, talagang uh, sagad talaga, no? Pero ito medyo malaki-laki ito, naka-atras ng kaunti, uh, kikita po ninyo. So yan po yung update natin dito. Uh, kahit na napakalakas ng pagulan, so minabuti natin kuhanan uli, no? Baka naman na uh, hindi na natin maabutan dahil mabilis lang tong gibayin dahil uh, marup itong uh, kulay ano na ito marupok na, nakikita po ninyo. Ngayon lang inumpisahan, yan na lang uh, natira, no? Malapit na at uh, itaas na portion niya. So kahoy-kahoy lang at saka yero. Ito medyo konkreto ito. Ayan. So halos uh, magkatabi lang to mga kababayan. Uh, sa mga baguhan at uh, hindi pa nakapag-subscribe, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa mga ina-upload natin patungkol dito sa may Maynila. Magandang uh, hapon na po. So nananalasa ngayon yung uh, Bagyong Dante, no? Yan po, magandang hapon.